Ginawa ko lang tong video na to guys kasi may dumaan sa wall ko isang content creator na na problema siya kasi nga uh, marami na siyang dinelete na mga video sa kanyang uh, uh, in-uploads, but then hindi pa rin mawala-wala yung kanyang uh, violation. So guys, tips ko lang sa inyo mga idol, sa mga nagko-content, lalong lalo na kung uh, monetize ka na or syempre gusto mo gusto nating ma-monetize. Uh, every time guys na mag-upload tayo ng video, uh, pwede natin yung i-check guys. Kasi minsan si Facebook naman ay nagbibigay ng notification agad kung uh, yung uh, uh, video ba natin is safe or uh, wala siyang violation guys. So ako kasi ginagawa ko ganito. Pag nag-upload ako ng video sa Reels, sa long form video, tinicheck ko agad guys yung ano. Kasi minsan wala naman din siya sa, minsan hindi naman nagno-notif yung uh, si Facebook sa atin. So ang ginagawa ko guys, ito yung mga uh, area ng aking uh, Facebook na pinupuntahan ko. Unang-una, chinecheck ko yung sa may support inbox. So minsan wala sa support inbox. Pupuntahan ko naman guys yung sa may uh, monetization tools ko. So kung ano yung mga monetization tools ko doon, usually guys, pag ang in-upload mo is copyrighted or may violation, unable to earn yung inyong monetization guys. Unable to earn. So yun, alam niyo na agad na yung video na in-upload nyo is, uh, tawag dito, hmm, hindi siya uh, safe para sa account nyo or uh, meron siyang violation. So yun guys, pasensya, tinakpan ka, nagtinakpan tayo ng mukha ng aking alaga na si Ever. So yun, ganun lagi yung gagawin nyo guys. Kasi kung hindi nyo ito gagawin, mangyayari lang guys, magiging uh, late nyo na malalaman na pag chinek nyo pala yung account nyo, ay hindi na kayo eligible to earn. So meron na kayong violation. So kung halimbawang nakailan na kayo ng uploads at nag-viral pa ito, marami ng views, marami engagement, eh hindi nyo naman alam kung alin dun yung mayroong violation. So minsan, mamimili or uh, i-delete nyo. So what if kung hindi yon, di ba? So sayang. So yun yung tips ko sa inyo guys. Sana uh, every time na mag-upload tayo, kahit ano, check nyo agad yung ano, yung notification nyo. Uh, punta lang kayo sa support inbox. And then, yung alert, pag wala doon, punta kayo doon sa monetization tools nyo. Click nyo yung monetization, mag-a-appear doon agad na may violation siya. So, yun, doon pa lang, from the start pa lang, ay uh, mako-correct na natin or maaalis na natin yung video na yun para hindi masayang. Hindi masayang effort natin. Kasi usually yung violation naman is uh, sa sounds, di ba? So pwede natin siyang i-replace, pwede natin i-re-edit. So yun lang guys, sana uh, may natutunan kayo sa video ito. So sana naman, huwag niyo kalimutang mag-like, share, and follow. Yun lang, bye-bye. God bless everyone.